Nagtipon ang mga lokal na simbahang Adbentista sa South Occidental Mindoro one District sa kanilang idinaos na praise program sa San Roque Seventh-day Adventist Church. Doon ay sama-sama silang nagbalik ng papuri at pasasalamat sa Panginoon sa kanyang pagpapala at pangunguna na kanilang naranasan ngayong taon. Ang iba pang detalye sa kanilang masayang programa, Balitang May Pag-asa ni Joana Manuel.
Nagbigay papuri at pasasalamat ang distrito ng South Occidental Mindoro one sa kanilang year-end praise program dito sa San Jose Seventh-day Adventist Church.
Harvest twenty twenty-five, masayang ipinagdiwang ng mga kapatiran mula sa iba't ibang iglesia ng distrito ang kadakilaan at kabutihan ng Panginoon mula sa taong ito. Sa kanilang pagsasama-sama, kita ng bawat isa ang kanilang kagalakan na nadarama sa paglilingkod sa Diyos.
Nais kong magpasalamat sa Panginoon sa nagdaang isang taon ito ng twenty twenty-four sapagkat naranasan ko muli ang kaniyang kabutihan, ang kanyang pagpapala sa aking buhay. Bilang isang guro na nagtatrabaho sa isang pampublikong paaralan, ay naranasan ko yung kanyang mga pagpapala. At ganoon din, iniingatan niya ako sa aking mga lakad, sa aking mga gawain bilang guro.
Mula sa panguna ni Pastor Dan Kelvin Viegas, District Pastor, at sa pagtutulungan ng bawat distrito na isakatuparan ang makabuluhang gawain ito. Kaakibat nito, isang napapanahong mensahe ang ibinahagi ng Mindoro Island Mission Stewardship Director na si Pastor Jibred Celino.
Narinig natin ang mga hamon ng pakikiisa, lalo't higit sa ating uh, nakatakdang gawain sa Harvest twenty twenty-five na ito ay may kinalaman sa personal involvement ng bawat isa sa gawain ng ating Panginoon. Kaya sa mga kapatiran natin uh, sa distritong ito ay inaasahan natin ang ating buong buo na suporta sa gawain ng paglilingkod, lalo't higit sa ating isinusulong ng Harvest twenty twenty-five.
Hamon sa atin ay binigay ng ating Panginoon na humayo tayo upang mag-ani ay magampanan ng bawat isa sa atin. At magagawa lang natin sa pagtatalaga natin at sa mga programa sa ating iglesia na maihanda ang ating mga kapatid upang sa ganon yung gawain na pinagkaloob sa atin ay magampanan natin at kung magkagayon lahat tayo ay uuwi sa langit na bayan. Ito ang mithiin ng ating Panginoon sa mga kapatiran sa S O M one sa distrito ng San Jose.
Malaki ang naging resulta ng bawat isa sa taong ito na ang maging malakas ang pananampalataya at manguna sa gawain ng Panginoon.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.